Dumulog sa Commission on Human Rights ang mga asawa ng ilang inmate dahil umano sa hindi makataong body search na ginawa sa kanila nang bumisita sa Maximum Security Compound ng New Bilibid Prison. Bukod kasi sa pagkapkap, pinaghubad at paulit-ulit pa raw silang pinag-squat ng mga bantay. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Personal na dumulog sa tanggapan ng Commission on Human Rights ang dalawang asawa ng mga political prisoner kahapon para ireklamo ang di raw makataong body search na ginawa sa kanila nang bumisita sa Maximum Security Compound ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Kwento ng isa sa nagreklamo, April twenty-one, nang bumisita siya sa Bilibid para dalawin ang mister. Pero bago papasukin, pinapirma muna siya ng waiver ng Inmates Visitation Services Unit para kapkapan. Tumutol pa raw siya noong una at nagbantang magrereklamo. Pero kalaunan, pumayag din siyang pumirma para lang makita ang asawa. Halos mangiyak-ngiyak at manginig pa daw ang ginang nang simulang kapkapan at pahubarin ng kanyang mga saplot. Pati ang suot daw niyang panloob, hindi pinalagpas. Ganito rin daw ang naranasan ng isa pang misis ng political prisoner na dumalaw din sa Bilibid noong March at April. Pinahubad at ilang beses din daw siyang pina-squat at ilang ulit pang kinapkapan. Sinusubukan pa rin ng News five na kunan ng pahayag ang Bureau of Correction tungkol sa issue. Pero ayon sa grupong Kapatid, na samahan ng mga kaanak at kaibigan ng mga political prisoners, iligal ang ginawang body search. Bagamat may pinapirmang waiver, maituturing pa rin daw na pang-aabuso ang ginawa ng mga tauhan ng Bilibid. Lalo't labag na sa pamantayan ng United Nations ang labis-labis na body search na ginagawa sa mga biktima. Dahil dito, dadalhin na rin ng Makabayan Bloc ang issue sa Kamara. Gusto nilang paimbestigahan sa Kamara ang sobra-sobrang body inspection na ginagawa sa Bilibid na maituturing na raw na harassment sa mga kaanak ng bumibisita. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Kaugnay naman ng balitang yan, makakausap po natin ngayon via Zoom ang ilan sa mga misis ng mga prisoners po na nag-file ng kanilang complaint. Tawagin na lang natin sina Maricel at Gloria. Magandang umaga po sa inyo.
Good morning po.
Magandang umaga po.
Maricel at Gloria, nakita na natin kanina sa naunang storya, no, yung mga uh, naranasan nyo. Pero pwede bang pakikwento lang ulit itong, ano ba yung inyong naramdaman at uh, paano ba ginawa itong uh, body search sa inyo kaya nag-file, kailangan ninyong mag-file ng complaint sa C H R? Siguro unahin natin si Gloria.
Um, sa'kin po, maraming beses naman na po akong nakadalaw doon sa asawa ko para maghatid ng pagkain, ng gamot. Pero noong September twenty-one, yun nga po yung naranasan ko na halos, eh, talagang hindi ko matanggap talaga yung nangyari sa'kin na ah, kailangang tanggalin yung ano, yung itaas yung damit, tanggalin yung bra, tapos alisin yung underwear, pinahubad, ah, pina-squat ng tatlong beses, ah, mm, pinatuwad at mm, pinabuka ang private part para makita yung sinasabi, para makita kung may illegal daw na tinatago.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ganun po yung nangyari na talagang ang hirap tanggapin sa loob yung naranasan ko. Kaya simula po nung September twenty-one, ah, hindi pa po ako dumadalaw sa asawa ko kahit gusto ko man puntahan dahil ayoko hong maranasan muli yung ganong, ah, body searching na ginagawa nila. Kahit na sinabi ko na asawa ko ng political prisoner, wala akong dinadalang illegal, wala akong karanasan at wala akong record na magpasok ng kontrabando.
Oh, so, mm-hmm.
Dahil sumusunod naman po kami dun sa mga sinasabi nilang bawal na dalhin sa loob kahit na sa mga pagkain na ipinagbabawal, hindi po kami nagdadala noon kapag wala pong, ah, request na ina-approve ng Bucor.
Mm-hmm. Gloria, linawin ko lang yung sinabi mo, September twenty-one pa ito. So mula noon hanggang ngayon, hindi ka...
Ay, sorry, sorry.
April. Oo.
Sorry, April, April twenty-one.
Okay. Mm-hmm. Okay.
Opo.
Puntahan ko naman itong si Maricel. Uh, pareho ba yung naranasan mo katulad dito kay Gloria? O ano yung naramdaman mo habang ginagawa yung body search?
Ah, yes po, ma'am.
Mm-hmm.
Ah, gano'n din po sa naramdaman niya, sobrang trauma po ang idinulot nito sa'kin. At gaya niya, mula po noon hindi pa rin ako bumibisita sa asawa ko kahit na alam kong walang wala siyang walang nagdadala ng pagkain dun, walang ano.
Mm-hmm.
Talagang hindi po ako makabisita dahil hindi ko po hindi ko po talaga kaya, parang hindi ko talaga kayang humarap pa ulit sa kanya ng gano'n. Kasi mas matindi po ang naranasan ko kay kaysa kay Ma'am Gloria. Kasi ako po, pinahubad po talaga ako ng ng t-shirt, pants, panty at ano, bra. Tapos pina-squat ako ng ten times, pina pinatalon, pinalundag pa ako, tapos tsaka pa pinatuwad, pina pinabubuka yung sa puwet. Dapat dapat kita daw yung butas ng puwet at butas ng ari. Kaya sobrang trauma po nito para sa akin.
Mm-hmm.
Mula po no'n hindi talaga ako bumalik dun sa asawa ko.
Mm-hmm. At yung sinasabi nyo, ngayon nyo lang naranasan ito nung dumalaw kayo nitong April, no? Pero uh, balikan kita, Gloria, pinaliwanag ba sa inyo ng maigi kung bakit kailangan gawin yan? Kasi sinabi mo nga first time eh.
Um, doon po kasi sa pinirmahan po namin na waiver, wala naman pong detalye kung ano pong klaseng searching ang gagawin. Pero ang sabi po, ganun daw po ang utos mula sa taas, um, makaraan ang isang linggo, yun na daw po ang pinapatupad. Pero dahil nga po dun sa nais kong makausap at makita yung asawa ko, ah, napilitan ho akong mag-sign doon sa waiver.
Mm.
Pero yun nga po, talagang ang ano, parang ang hirap po sa loob na tanggapin po parate kung ganun po yung magiging kalakaran doon sa tuwing papasok kami o ako.
Mm-hmm. Mm.
At maging sa mga anak ko po na ano din ako na hindi sila papuntahin doon katulad ng pagka ganun yung mangyayari sa kanila.
Mm-hmm. Yung uh, umabot po sa punto na ito po, kinailangan kayo mag-file ng complaint sa C H R, Commission on Human Rights. Bakit po uh, naramdaman nyo na kailangan nyo nang gawin yaan? Kasi si, etong si Maricel, sinasabi niya traumatic for her, ano Maricel?
Yes po.
Mm-mm. Ba't kailangan yung uh, mag-file na?
Kasi may anak din po ako.
Go ahead.
Ako po ba? Kasi po may anak din po ako, dalawang babae. So yung bunso ko po, hindi pa talaga niya nakikita yung father niya, buhat nung nakulong siya.
Mm. Mm-hmm.
Pero ngayon po, yung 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 panganay ko rin po, hindi po hindi ko po mapapunta dun kasi ayoko pong maranasan nila, eh.
Mm-hmm. Gloria, you...
Sa kabila ng sobrang sobrang pagka pangungulila namin ng mga anak niya sa kanyang ama, hindi ko po talaga kaya na dalhin sila dun para magdulot din ng trauma sa kanila yung gagawin pa ng mga searcher na ng Bucor.
Mm-hmm. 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 Gloria, yung sinasabi mo, no, na parang uh, na-violate din, uh, pakiramdam nyo ba na-violate din yung inyong mga karapatan? Kasi talagang pinaghubad pala kayo, pinagtanggal kayo ng underwear, sabi niyo pa, pinatu pinatuwad.
Opo, dahil ah, sa palagay ko po, ah, talagang labag po sa ano ko, sa bilang isang tao po. Um, yun na lang kasi yung parang sa pakiramdam ko, yun na yung ano ko eh, yun na lang yung natitira para sa sarili ko. Yung para, yung parang dangal ko, ah, nawala. Nahihiya ako dun sa sarili ko, nahihiya lalo ako dun sa ah, kaharap ko na pinapanood ako, tinitingnan yung yung mga private part ko ng ganon. Kaya ano po, nag, nag, nag-isip po ako na talagang magpatulong sa, sa ano, sa human rights. Humingi po kami ng tulong dito.
Mm.
At kasama po, kasama ng ano, ng support group ng kapatid, friend, uh, families and friends for politi- of political prisoners.
Mm.
Humihingi po kami ng tulong sa kanila para kung sakali naman sana na humihingi kami na sana ay mawala yung ganong uh, body searching sa mga katulad namin na uh, pamilya ng mga political prisoners. Dahil sa totoo lang po naman, uh, hindi po talaga kami nai-involve sa mga ganoong kaso, lalo na sa droga.
Mm-mm.
Uh, tumutulong pa nga po kami para magpaliwanag na hindi dapat masangkot sa ganyang mga mga kalakaran o nangyayari sa ating paligid eh.
Okay. Mm-hmm. Huli na lang po.
Tapos ganun po yung mararanasan namin.
Mm. Para po sa inyong dalawa, baka po may panaw, ito na, nasa, nakarating na sa C H R, nagsabi na rin po yung ilang kongresista, party list representatives, na iimbestigahan, gusto nilang imbestigahan ito. Pero ano po, ang panawagan nyo rin naman doon sa mga mismong opisyal ng Bureau of Corrections, particular kay Director General Gregorio Catapang. Maricel and then si Gloria.
Ako po ano, parang tigilan, tigilan ang ganitong uri ng ah, kumbaga yung pag yung searching sa mga kababaihan lalo na kung katulad namin. Kami naman po ay alam nila at alam nila na kami ay hindi nai-involve sa ganyang mga kaso kasi mula umpisa po talagang kami, kung kung tutuusin ang asawa ko nakulong diyan ng walang walang kasalanan, walang kaso. Gawa-gawang kaso nila ang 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 i pinlan pinlanted ang asawa ko ng baril kaya nakulong siya at na-convict diyan. So nagdudusa ang asawa ko sa wa sa hindi niya kasalanan ng tatlong taon na. Pero ngayon parang kami may kasalanan pa rin para parusahan nila ng ganyan. Kaya ang panawagan namin sa kanila itigil nila ang ganitong uri ng searching para sa amin.
Mm-hmm. Gloria, anong panawagan nyo? Linawin ko lang muna, babae yung gumagawa nitong search and inspection sa inyo? Babaeng officer?
Yes po.
Mm, okay. Gloria, yung panawagan nyo na lang sa Bucor officials.
Ang panawagan ko po, lalo na kila Sir Catapang at sa iba pang mga higher official po ng Bucor, um, itigil na po sana yung ganitong body searching sa mga katulad po namin na hindi naman po nai-involve sa mga kasong uh, at, nagpa- at hindi nagpapasok ng mga kontrabando. Pwede naman po nilang isyuhan kami ng gate pass or I D na para mag, magkaroon ng pagkakakilanlan na kami ay mga relatives, asawa at kaibigan ng mga political prisoners para hindi naman po kami ituring na mga na parang mga kriminal sa ganong mga pamamalakad po nila.
Mm-hmm. Mhm. Okay.
Kung hindi po talaga nila maiwasan na mag-body searching, si- siguro po i-ano nila, i-selective naman, wag naman po lahatin.
Mhm.
Hindi naman po kami ganun na nasasangkot sa mga ganyang mga illegal na ano na gawain.
Mhm. Marami pong salamat sa pagtanggap ng...
Dahil ang
Okay. Mhm. Marami pong salamat sa pagtanggap ng aming tawag, Maricel at Gloria.
Opo, dahil ang asawa ko po, ano bilang
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.